Hindi kami nakapamili kahapon dahil may pinuntahan nga kami, kaya ito, naglilista nga po ako ng bagong mga bibilhin. Pero bago yun, kumarites, ito at naglinis na nga muna ako ng kusina dahil magsasaing pa nga ako. Ganda lang din talaga itong ginagamit kong walis tambo dahil handmade nga po iyan. Kaya naman talagang matibay, tapos napakamura lang, wala pa ngang 100 iyan. Kung nga rin iyan dagdag paninda sa iyong munting tindahan dahil sa palengke nga po ay 165 iyan. Sasaing nga lang sana ako kaso may nakita nga akong mga kaalikabok kaya ayan, winalis ko na nga muna. Wala naman akong mga hugasan dyan dahil nakapaghugas na nga ako kanina. Hindi ako mahilig lumabas ng bahay, kumarites, dahil sa gawaing bahay pa lang ay talaga namang ubos na yung oras ko. At dahil magsasaing na nga ako kaya lilinisin ko na nga rin po yung rice cooker namin. Taon na nga rin po namin itong ginagamit, kumarites, at talaga namang gumagana pa. Dahil wala nga akong nakitang basahan doon sa kusina kaya ayan, kumuha ako ng bago. Full na nga rin itong aming basahan, kumarites, kaya naman tumatagal din talaga ito sa amin. Yung maganda pag yung pinagkakakitaan mo nga ng extra income ay pwedeng gawin sa bahay lang. Di mo na nga kailangan mag-commute araw-araw tapos nababantayan at naaalagaan mo pa yung mga anak mo. Swerte ng mga misis na kayang suportahan ng kanilang mga partner, kayang bigyan ng puhunan na kailangan nila. Sarap din gumastos lalo nga pag alam mo ang galing sa pinaghirapan mo iyon. Kung hindi nyo na nga iniisip yung mga next nyong bayaran dahil may mga nakalaan na. Pero bago nangyari yun, kumarites, talaga namang maraming puyat, pagod ang pinagdaanan mo. Maraming beses na gusto mo nang sumuko dahil sa pagod at feeling mo wala namang nangyayari. Dahil hindi tayo huminto at tumigil ay talaga namang may resulta din talaga iyan katagalan. Sa panahon ngayon walang easy money. Siyempre pag may ginagawa tayo, abay meron ding customer. Blessing yan at hindi yan abala sa ating mga gawain. Abay kung wala sila, wala din tayong kita. After kong magsaing, dito naman nga po ako sa tindahan dahil maglilista nga po ako ng mga kailangan kong bilhin. Ikot yung mata para mailista kung ano ngang wala at kulang na. Yung nabili nga lang po nung Saturday, kumarites, ay itlog at mantika lang.
Kahapon naman yung balak namin na pamimili ay hindi natuloy dahil matagal nga po kaming nakauwi. Inabutan na nga kami ng pagsasarado ng pagbibilhan namin. Kaya mamaya dalawa na nga lang kami ni Jowa ang aalis. Marami na nga rin po akong kulang na dilata kaya naman talaga nililista ko na para hindi nga po malimutan. Pagkatapos ko dito sa harap ng tindahan, doon naman nga po ako sa mga sabon at toyo. Yung Zonrox ko dyan, tingnan nyo naman at meron na ngang space. Kailangan natin punuan iyan lahat, kumarites, para naman nga po magandang tingnan. So lista lahat ng mga nakikita na kaunti na lang at yung wala na talaga. Diretso ayos na nga rin po yung ginagawa ko, kumarites, habang naglilista. Kaya lang paninda yung mga bibilihin ko mamaya ay bibili din ako ng mga stock namin sa kusina pati sa CR at yung mga pagkain ng dalawa. Itong mga sabon ko nga dito, kumarites, kita nyo naman ay may mga space na at hindi rin talaga maganda tingnan pag wala ngang mga laman iyan. Next naman nga po ay mga noodles nga po yung aking mga nilista. Ayan, at mayroon na nga pong mga space kaya kailangan ng mamili. So ayun lang muna, kumarites. Salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.